Aries, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na mula sa sikat ng araw ay ang color red. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng lakas, tapang, at kasiglahan. Punan mo ng sigasig ang iyong mga gawain sa araw na ito upang mapanatili ang magandang daloy ng enerhiya. Ang mga numerong number five at number nineteen ay nagdadala ng swerte, partikular sa aspeto ng mga desisyon at pagtupad ng mga layunin. Maglaan ng oras para sa maliliit na tagumpay dahil magdadala ito ng mas malaking biyaya.
Taurus, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan ay ang color gold. Ang kulay na ito ay simbolo ng yaman, kasaganahan, at tagumpay. Gamitin ang araw na ito upang magplano ng mga bagay na magpapalakas sa iyong seguridad, lalo na sa pinansyal na aspeto. Ang mga numerong number twenty at number twenty-seven ay magdadala ng inspirasyon sa paggawa ng desisyon. Tiwala ka sa iyong kakayahan, at masusumpungan mo ang tamang direksyon. Gemini, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na mula sa mga bituin ay ang color yellow. Ang dilaw ay sumisimbolo ng kasiyahan, katalinuhan, at pagiging positibo. Bigyan ng sigla ang araw mo sa pamamagitan ng pagiging bukas sa komunikasyon at bagong kaalaman. Ang mga numerong number thirteen at number thirty-seven ay magbibigay ng inspirasyon at gabay sa iyong mga plano. Huwag kang matakot magsimula ng mga bagong proyekto dahil maaaring magdala ito ng tagumpay.
Cancer, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na mula sa mga bituin ay ang color blue. Ang asul ay simbolo ng kapayapaan, katiyakan, at katapatan. Sa araw na ito, pahalagahan ang mga mahal sa buhay at pagtuunan ng pansin ang mga relasyon. Ang mga numerong number two at number nineteen ay nagpapahiwatig ng pagkakaisa at balanse sa buhay. Gumawa ng paraan upang magdala ng kapayapaan sa iyong paligid, at magbubunga ito ng mas masayang araw.
Leo, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan ay ang color pink.
Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng pag-ibig, lamang, at pagkakaisa. Ang araw na ito ay maganda upang ipakita ang iyong malasakit at suporta sa mga mahal mo sa buhay. Ang mga numerong number twenty-five at number ten ay magdadala ng tagumpay sa aspeto ng relasyon at personal na layunin. Panatilihing bukas ang iyong puso para sa mas magandang oportunidad.
Virgo, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan ay ang color yellow, ang dilaw ay sumisimbolo ng karunungan at positibong pananaw sa buhay. Bigyan ng pansin ang mga detalyeng makakatulong upang mas mapaganda ang resulta ng iyong mga proyekto. Ang mga numerong number eleven at number twenty-two ay nagsasaad ng tagumpay sa pagkamit ng mga plano. Panatilihin ang pagiging masinop at masipag sa lahat ng bagay na iyong ginagawa. Libra, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na mula sa sikat ng araw ay ang color yellow, ang kulay na ito ay nagbibigay ng kasiglahan, pagkamalikhain, at optimismo. Sa araw na ito, ang mga numerong number thirty at number seventeen ay magiging gabay mo sa mga mahahalagang desisyon. Magtiwala sa iyong sarili at huwag mag-atubiling ipakita ang iyong potensyal. Scorpio, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan ay ang color yellow, ang dilaw ay nagdadala ng pag-asa, inspirasyon, at sigla. Sa tulong ng mga numerong number ten at number twenty-five, magkakaroon ka ng lakas ng loob upang harapin ang anumang pagsubok, panatilihin ang pagiging determinado, at magdudulot ito ng tagumpay sa mga hamon ng araw. Sagittarius, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na mula sa mga bituin ay ang color red, ang kulay na ito ay nagbibigay ng enerhiya, lakas, at tiwala sa sarili. Gamitin ang araw na ito upang kumilos at maipakita ang iyong kakayahan. Ang mga numerong number eight at number fifteen ay magdadala ng magandang resulta sa anumang plano mo. Huwag matakot gumawa ng hakbang patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Capricorn, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na mula sa sikat ng araw ay ang color yellow, ang dilaw ay simbolo ng tagumpay, karunungan, at determinasyon. Ang mga numerong number twenty-one at number fourteen ay nagbibigay ng inspirasyon upang tuparin ang iyong mga pangarap, magtiwala sa iyong kakayahan at gawing motibasyon ang iyong mga layunin.
Aquarius, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na mula sa liwanag ng buwan ay ang color blue, ang asul ay nagpapahiwatig ng tiwala, kapanatagan, at katatagan. Ang mga numerong number fourteen at number twenty-eight ay magiging susi sa pagkamit ng balanse sa iyong buhay. Bigyang pansin ang mga detalye at gawin ang lahat ng makakaya upang makamit ang tagumpay. Pisces, ang magpapasigla sa iyong araw, na ayon sa gabay na mula sa mga bituin ay ang color pink. Ang kulay na ito ay simbolo ng pagmamahal, inspirasyon, at positibong damdamin. Ang mga numerong number twenty-three at number seventeen ay nagdadala ng gabay at swerte sa iyong mga plano. Huwag kang matakot mangarap at maglaan ng oras upang paunlarin ang iyong sarili.